Noktok lagi kanak. Ha? Ngano naginuktok man ang bibi? Naa man tay sudan, anak. Inununan atong sudan, anak. Yes, anak. Love Mama Lisa. Mama, mama, love di ka, mama. Ingon ni Papi, mama. Oy, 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 nagpahayahay ang bata sa electric pan, oy. <laughs> Nagpahayahay ka sa electric pan, bibi? Say good morning to your viewers, anak. Papi. Say good morning to your viewers, bibi. Na guys, naminaw ko sa tingog sa langgam, guys. Paminawon na kog maayo ang tingog sa langgam, guys. Nindot kay tingog ang langgam, guys. Paminawa, guys. Ingon ni Papi. Say good morning, anak, and a happy Sunday. Good morning to all of you guys. This is Papi's update. Yan, nandito po kami sa loob ng tindahan, guys. So mayat maya mag-ehersisyo po kami, mga palangga. Nagpahangin muna kami, guys, dahil po medyo pinapawisan ako, guys, dahil po kinakarga ko si Papi kanina. Yan, good morning, good morning everyone. Thank you for always watching, guys. Thank you for always supporting our video ni Papi. Magandang umaga po sa ating lahat. Yan, today is September twenty-eighth, two thousand twenty-five. Yan. Wala na pong bagyo, mga palangga. So, as usual, dito kami sa tindahan ni Papi. Yan si Papi, guys, oh. Naghinuktok si Papi, guys. Anak, ano naghinuktok ka, anak? Ha? <coughs> Ano naghinuktok ang bibi, Papi? Tuganis Mama Lisa, ano naghinuktok ang bata? Sige na anak, tuganis Mama Lisa. Ah, wala lang. Wala lang di ay naghinuktok ang bata. Hinuktok lang di ay. Ingon anak ra di ay na anak. Hinuktok lang ang bata. Isda man atong sudan, anak. Yes, anak. Isda, anak. <laughs> Niagi si Lando, anak. Papa ni Sibil, anak ba niagi, anak. Lain kay tingog iyang motor, anak. Hiyas, anak, lain kay tingog, anak. Tinuod gid na, anak. Lain kay tingog iyang motor, anak, oh. So ayan, good morning, guys. Good morning, mga palangga. This is Papi's update this Sunday. So ayan. Dito lang po kami sa loob ng tindahan, guys. Ayan si Papi naghinuktok. So good morning, good morning. Ayan, salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amin ni Papi, guys. Uy, sayo kayo na nag-away, guys. Good morning, thank you for watching. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta, guys. Today is Sunday. Yan, nagsimba na ba ang lahat? September twenty-eight, two thousand twenty-five. So, mura ginay giingon, mga palangga, nga pray, magdasal para po uh, bigyan po tayo ng malusog na pangatawan at blessings. Thank you for watching. Happy Sunday.